Oo, wa- walang problema. Isang.
Oh, halika na. Pasok na tayo sa loob. Halika na. Halika na, halika na.
Bobby, ano nangyayari sa lolo mo?
Pasensya ka na, Tonyo, ha. Advice kasi ng doktor ni Lola, nasakyan lang daw yung mga pinapaniwalaan niya. Eh, buong araw na niyang hinahanap si Lolo, eh. Kaya dinala ko siya dito. Eh, sorry, hindi ko naman in-expect na gusto niya pang matulog dito.
Estong!
Yan na.
Estong! Halika na! Matutulog na tayo. Halika na sa loob. Halika na, halika na, halika na.
Uh, sige, eh, susunod na nga kami ng apo mo eh. Ito na.
Oo. Halika na.